Huwag pahuhuli sa mga bago. Huwag magpapaiwan. Alamin ang lahat sa Usapang Tol. Kasama si Senator Tol, Senator Francis Tolentino, Tol ng bawat Pilipino, at Cecil Villarosa.
Senador Francis Tolentino. Senator Francis Tolentino. Tol ng bawat Pilipino. Tol ng bawat Pilipino.
Nagbabalik po ang programang Usapang Tol sa oras na 6:28 ng umaga. Saan nyo ba balak magpunta ngayong long weekend? Naghahanap ba kayo ng mga makabuluhang gagawin habang kayo po ay nasa bakasyon? Yan po ang ating pakay ano, sa ating makakapanayam mula po sa Department of Agriculture dyan sa DAR. Ano, yung may lugar doon na ano eh, madalas puntahan bukod po sa lungsod ng Baguio, yung Atok. Di po ba yung North Blossom Flower Farm? Kung di ako nagkakamali, ano? Kasi sikat na sikat yung flower cabbage, no? Yung malalaking flower cabbage doon po sa Atok. No, kaya lang alam ko nung kasagsagan nung ano, nung tag-init, di ho ba na naapektuhan po ang ano, ang Cordillera Administrative Region ng ano eh, ng wildfire, no, ng forest fire. Kaya pansamantalang isinara yung ilang mga tourism destination doon sa Cordillera. Malaman natin mamaya, kamustahin natin ano, yung ilang mga sikat na tourism destination after nung wildfire na nangyari po nung kasagsagan ng El Nino phenomenon. Pero habang tayo po ay naghihintay, yung palang Kamara de Representantes sa huling pagbasa, sa ikatlo at huling pagbasa, ay inaprubahan na po yung pagpapataw ng tax exemption sa mga cash grants at prizes na natanggap ng mga national athletes at coaches. Layon po ng panukala na amyendahan yung Republic Act No. 10,699 o National Athletes and Coaches Benefits and Incentives Act. Di ba? Bumuhos ho kasi yung mga donasyon, yung mga reward, mga regalo para po doon sa mga nagkamit ng medalya sa Paris Olympics. Yun nga lang, may donor's tax po yun eh. Walang babayarang buwis sina Carlos Yulo. Yun nga lang, on the part nung nagbigay, nag-donate, ayun, meron silang kailangang bayaran na kaukulang buwis. Pero isinusulong po eh na malibre yung mga incentive na yan sa pagbabayad ng buwis. At sa ilalim nga po ng panukala na Pinaburan ng 203 mambabatas, eh, wala pong tumutol dyan sa nasabing panukala during the third reading at wala ring nag-abstain. Sa ilalim po ng panukala, isinusulong po na malibre sa buwis, ano-ano yan, kabilang po dyan yung national o local taxes, fees and charges, ang lahat ng insentibo, rewards, bonuses, donations, regalo, endowments at contribution, galing man po sa pribado o public entities na ipinagkaloob sa mga atleta. Yan, para mas marami nga namang mahimok pa, no, na magbigay ng reward at ng incentive doon sa mga nagdadala ng karangalan sa ating bansa. Ayun, para nga naman and at the same time, eh, marami rin pong mai-inspire na mga atleta, no, na and talking about mga atleta at itong mga sports event na to, eh, ongoing po yung idinaraos na ROTC Games. Yan po ay national leg sa iba't ibang mga lugar sa Cavite. Mamaya ay atin pong pupuntahan si Alexa Avila para bigyan po tayo ng detalye, no? Kasi may mga sports event na po na nagagawaran ng medalya, no? May mga itinanghal na po na kampiyon sa ilang mga sports event. Kahapon, inilahad po namin sa inyo, no, yun dun sa table tennis, meron nang nabigyan ng medalya at doon sa swimming event. Yan, mukhang De La Salle University yung namayagpag dyan sa swimming event kasi tatlong medalya, tig-tatlong medalya yata yung nakuha eh, nung dalawang atleta galing sa De La Salle University para po sa men's at women's category. Yan ang atin pong aabangan sa report po ni Alexa Avila. At good news po ito, ano, ito inilabas ng Civil Aeronautics Board na bababa ang pasahe sa eroplano sa darating na buwan, sa susunod na buwan, September, dahil po ibinaba sa level 5 yung fuel surcharge para po sa domestic at international flights mula September 1 hanggang September 30. Ito kaya ay resulta ng pagbaba rin ng presyo ng langis sa ibang bansa. Yung palang passenger flights para po sa domestic, eh, pinapatawan po pala yan ng 151 hanggang 542 pesos na fuel surcharge. At yun namang international flight, eh, 498 pesos hanggang 3,703 pesos naman ang ipinapataw na fuel surcharge. Ay, ang malaki-laki rin po yun ha, 3,700 pesos kung malayo siguro itong inyong babiyahiin. Ayan yung ipapataw na na fuel surcharge. At ito na nga po yung ating inaantabayanan dahil po magsisimula bukas yung mahabang weekend sa bansa. Ay, ang isa sa puntahan, kung ikaw ay panorte, eh ano pa nga ba? Eh di yung lungsod ng Baguio, yung area pong yan sa Cordillera Administrative Region. At nauuso po ngayon yung tinatawag na agritourism. Yan. Kaya may mga ano eh, may mga ano ba to? May mga farm resort, no? Kasi nga ang mga tao ngayon naghahanap na ng naiiba, no, ng unique experience kapag sila po ay magbabakasyon. At kaugnay po niya, nasa linya na po ng ating komunikasyon si Sir Jonathan Llanes, ang Public Relations Officer ng Regional Agriculture and Fisheries Information Section ng Department of Agriculture ng Cordillera Administrative Region. Ano kaya yung kakaiba, no, pag sinasabi nating agritourism? Yun. Makakapagtanim kaya yung turista? O kaya sa Baguio, di ho ba uso yung ano dun eh. Sikat po yung strawberry picking. Yan, makakapag harvest ba sila? Mararanasan ba yan ng turista na makapag-harvest? No? O may mga training tungkol sa agriculture? Ayan, malaman natin yan mula po kay Sir Jonathan Llanes. At kung kayo ay aakyat po ng Baguio, although ito i-implement pa naman mula August 31, wag niyo pong kalilimutan na dapat, ano na ha, meron na kayong RFID. Dapat valid RFID, hindi po palyado, working po dapat yan. At dapat din po, meron kayong sapat na load sa inyong RFID. Kasi kung hindi, abay may kaukulang multa po na naghihintay, ano, dun sa mga kulang ang load at dun sa mga wala pang RFID, no, sa mga dadaan po sa mga expressway, SLEX, SCTEX, ano pa ba? Skyway, ayan, kasi ginagamitan na rin po yan ng RFID. At syempre yung NLEX, no, para dun sa mga patungo sa northern part ng ating bansa. Yan. Kaya importante po na meron po kayong, tiyakin niyo po na meron sapat na load yung inyong RFID para iwas abala na rin ho. Ano? Kasi malaki-laki rin po yung multa eh. Nasa 500 pesos kung di ako nagkakamali, ano? Hanggang 5,000 pesos yung multa na ipapataw. Kaya para iwas abala at hindi naman po kayo mabawasan ng magbayad ng malaki-laking multa, eh, tiyakin niyo po na may sapat ang inyong RFID load. At nasa linya na po ng ating komunikasyon si Sir Jonathan Llanes ng Department of Agriculture sa Cordillera Administrative Region. Sir Jonathan, good morning po.
Hey, good morning, Cecil. At syempre sa iyong mga taga-pakinig.
Naku, napaaga ho <laughs> ang aming tawag ngayon, ha, alas 6 ng umaga. Pero maraming salamat po, Sir Jonathan. Eh, ang Benguet po, actually hindi lang Benguet, marami ng lugar sa Cordillera yung umuusbong ang sektor ng tourism. Eh, pero particularly sikat po yan sa agricultural tourism. When we say agricultural tourism, sir, ayan, how unique it is kumpara po dun sa mga nakagawian nating mga tourism destination na beach, ayan.
Oo, well, on the side of the Cordillera Administrative Region, like for now ngayon, Cecil, andito ako ngayon actually sa Tabuk City, Kalinga, kasi meron kaming activity ng Department of Agriculture.
Ayaw nga eh. Okay lang yan.
Pero one of the features ng agriculture tourism is yung mga flower farms, ano?
Mhm, mhm.
Like for instance, dyan sa lalawigan ng Benguet, yung sa Atok, yung Sakura Farm, yung Northern Blossom na actually pinupuntahan ng ating mga kababayan na nagmumula dyan sa NCR, sa Southern part.
Mhm.
Imbis na magtagal sa Baguio City, eh, they opt to go to sa Benguet, dito sa may Atok, which is around parang 1 hour from Baguio City.
Wow. Mhm.
Good road naman siya via Halsema Highway, which is the national road linking Benguet Province and Mountain Province.
Wow. Mhm, mhm. Mhm.
So, sementado yan. And yan yung napapansin nating isa sa mga dinadayo ng ating mga kababayan ngayon na nanggagaling din sa Kamaynilaan.
Oho. Actually, pinapakita nga namin ngayon, sir, dito yung mga litrato eh, ng mga ibang lang lugar na inyong nababanggit, ano, na dyan sa area ng Atok.
Oo.
Kasi yung Baguio, sir, medyo congested, ano, pagka ganitong panahon. Di ho ba? Masyadong maraming tao, hindi mo na ma-enjoy yung mga ano eh, yung mga sikat na puntahan ng mga turista po doon.
Mm. Oo.
Kaya marami, they opt another place where na pwede po silang magkaroon ng ano, ng mas tahimik na environment, ano po, na malapit din sa nature.
Oo.
Oho.
Oo, correct. And ang kuwan naman, ang lungsod ng Baguio eh, wini-welcome yun kasi because of the congestion. Actually, kanina bago tayo sumahimpapawid, nagtanong ako doon sa mga tropa natin, mga taxi driver sa Baguio.
Mhm.
Ang tanong ko nga, "Oy, kumusta ang turista diyan?" Eh, sabi sa akin eh, sabi ka eh, "Ay Manong, traffic pa rin." Eh, ay, di, ibig sabihin nandiyan pa sila. Hindi lang nandito pa sila, meron pa dumating, <laughs> ika.
Naku, oho.
So, ibig sabihin, pagka long weekend, Baguio City actually now, dati meron yung peak season. Merong within the week, ang mga turista, dahil malapit na nga ang Maynila, which is 3.5 to 4 hours via NLEX TPLEX,
Oho. Mhm.
is napakadali na lang puntahan.
Yes, opo.
So,
Araw-araw, ano na, peak season na po araw-araw.
oo, <laughs> oo, peak season araw-araw.
All year round. All year round na po ang peak season sa Baguio, ano ho?
Umulan at Umulan at bumagyo, <laughs> peak season pa rin.
Oo.
Ang marami diyan, ano, Cecil, at nagpupunta doon sa amin sa Baguio City, yung ano, ang kalimitan diyan ay mga ano, mga lakbay aral ng ating mga kababayan.
Hmm.
Marami, maraming bilang yan.
Ano ho yung lakbay aral, sir?
Yung mga puntahan ng mga ano, ng mga government, yung mga local government units, yung
Ah, yung ano, may tawag ho dyan eh, yung MICE. May tawag ho dyan eh.
oo, yung mga
MICE yata yung tawag nila dyan eh. Yung international, yung mga convention na isinasagawa. So, nagiging, yun po ba yun, sir?
Oo, yung mga local government units, pag nagse-seminar, ay dito nagtutungo sa Baguio City.
Mhm. Aho, yun.
So, di ba yung mga iba, nagpupunta ng ano, Tagaytay, nagpupunta ng ano, diyan sa Naga.
Aha.
Pero maraming bilang, malaking bilang na nagpupunta rito ay yung mga local government units na nagbubook ng minsan eh, isang linggo.
Mhm. Actually, hindi nga lang po LGU. Kasi yung Baguio, sir, and some areas in ano po, in Cordillera, yung mga gustong anong tawag nito, mag-retreat.
Oo.
Kasi marami rin pong retreat houses po dyan eh, ano ho.
Oo, oo. Mm.
Mhm.
Mm, mm. Kasi nga, although ang mga five-star hotel is only located in Baguio City, pero sa mga neighboring provinces is more on yung mga homestay.
Mhm. Mhm. Ayun.
Nung, di ba, nung nakaraan linggo, ikaw na-experience mo yun, nung nagpunta ka na Sagada, mas more on homestay yung kwan, yung billeting, ano.
Transient. Aha.
Although merong mga, like for instance in Sagada, may mga hotel, pero kumpara sa Baguio City, of course, it's different. It's more on homestay.
Mhm.
So, nababanggit ko nga ay hindi lamang yung mga nagmamay-ari ng mga establishmentong paupahan ang nakikinabang, kundi pati yung community.
Aho. Ayun, oho. So, meron po ba dyan, sir, ano? Kasi we're talking about agritourism. Meron po bang pagkakataon na yung turista eh pwedeng makapagtanim kung gusto niya ma-experience o makaani ng...
Oo.
Kasi po sikat lang ang Cordillera pagdating po sa mga, yan po yung isa sa mga nangungunang supplier pagdating sa mga gulay, no, at prutas na rin ho, ano, ilang prutas. May mga ganun po bang option para sa mga turista?
Mm.
Yung mga gustong mag-harvest ng strawberry o ng orange, ganyan po.
Oo, Oo, para sa kaalaman natin mga kababayan, ang Cordillera Administrative Region, which is composed of the provinces of Abra, Kalinga, Apayao, Benguet, Ifugao, and Mountain Province, including Baguio City.
Mhm.
Pero Benguet in particular produces 80% of the vegetable requirement of the country.
Wow. Mhm. Wow, buong bansa.
Sabihin, 80% ng high semi-temperate vegetables ay nagmumula dito sa lalawigan ng Benguet na ikinakalakal dyan sa Maynila.
Mhm. Oho. Oho.
Doon sa tanong mo na yung na-experience ba nila yung pagtatanim mismo, no? Meron tayong mga flower gardens, like for instance in Atok, na maaaring i-consider na learning site.
Mhm.
Pagka yan po ay in-identify ng agriculture, yung ATI natin, Agriculture Training Institute ng Department of Agriculture, isinasa ilalim po yan sa mga proseso na maaring gawin pong learning site ng ating mga kababayan, I mean ng kagawaran, para po ma-experience ng ating mga kababayan yung pong paano po ba maging isang magsasaka, lalo na dito sa lalawigan ng Benguet, yung pagtatanim ng gulay, Cecil.
Mhm. Oho. Oh. Oho, ayun. Eh, talking about ano na rin po, gulay. Kamusta po ba ang harvest sa mga gulay from Cordillera ngayong nag-uulan ho?
Alam mo, it is normal, ano, considering the fact that noong mga nakaraang linggo ay isa ang Cordillera Administrative Region sa medyo nakaranas ng epekto ng Bagyong Carina.
Mhm. Oho.
Maayos naman po yung ating supply ng gulay dito sa Baguio City, I mean Benguet in particular, no?
Mhm.
Dito sa Natividad mismo. Maayos po naman yung ating supply.
Mhm.
The last 2 or 3 weeks, meron po tayong yung supply ng cabbage.
Oho.
Marami siya, pero yan po ay dulot nung yung pagkakabalam sa delivery.
Oho. Ah.
So kaya na-experience sa ating mga kababayan yung may nagsasabi daw oversupply. Pero yan po ay actually delayed delivery na ating pong ipinarating dyan.
Ah, okey.
Kasi kung matatandaan, di ba, Cecil, dyan nga mismo sa Maynila, nabaha kayo.
Mhm. Oho.
Hanggang NLEX, nabaha. Kaya dito naman sa amin, nagkaroon din kami ng landslide.
Mga landslide. Oho.
Oo. Kaya nagkaroon ng delay sa delivery ng gulay patungong ay, normal na siya, normal na siya, Cecil, normal na siya.
Oho. Eh, pero ngayon? Oho. Ngayon ay normal na. Ayun, good, good sir.
Oo.
Okey po. Ayan. Okey, maraming maraming salamat, Sir Jonathan.
Oo.
Aho, sa inyong Apo.
Oo, Cecil, Kukunin ko lang itong pagkakataong to para doon sa ating mga kababayan and sa inyo na rin na para po malaman niyo yung pinakahuling presyo ng gulay sa lalawigan ng Benguet.
Apo. Aha.
Alam niyo yung pong Facebook page ng Benguet Agri-Pinoy Trading Center, i-kuwan niyo lang po yan.
Aha.
Malalaman niyo po yung presyo ng gulay po rito.
Gulay. Aho.
Oo, yung present na presyo ng gulay dito at kumpara dyan sa Manila, kaya kung <laughs> meron kayong mga scan nyo lang po, Benguet Agri Pinoy.
Ayun. Tsaka para mai-connect din po ano, yung mga consumer direkta from the farmer, kukuha ng supply.
Yes, yes.
May ganun din hong option.
Yes, yes.
Ayun, ayos. Okay po, para hindi na dumadaan sa middleman, ano ho?
Opo, para yes, oo, para malaman niyo po kung ano po yung present na presyo dito at magkano po yung tinutubo ng mga tubong laway <laughs> dyan sa Maynila.
Aho, tama ho. Para direkta na rekta ng nakakakuha ng supply mula sa mga magsasaka.
Oo.
Aho.
Opo, opo, opo. Yun po yung gusto nating maiparating sa ating mga kababayan na at para magalit na rin po kayo dyan sa mga middleman na sobrang tumubo.
Aho. Aho, grabe.
Abe, halos 100% po ang tubo ng mga tubong laway eh.
Mhm.
Eh, nakakaawa po yung ating mga magsasaka dito sa Cordillera pagka ganoon.
Mga magsasaka, oho. Mhm. Okay po.
Sa Benguet Agri-Pinoy Trading Center ang Facebook name niya. And yung BAPTC po is actually the biggest Agri-Pinoy, I mean vegetable trading center in the country, Cecil.
Mhm. Wow. Okay. Maraming salamat, Sir Jonathan. I-announce namin yan from time to time po dito sa aming programa.
Okay.
Marami pong salamat.
Okay, sa ngalan ng ating Regional Executive Director, Attorney John Dawayan, at ng ating hepe ng Regional Agriculture and Fisheries Information Section, si Dr.
Okay po.
Aida Pagtan. Maraming salamat ulit, Cecil.
Alright po. Yan po si Sir Jonathan Llanes, ang Public Relations Officer ng Department of Agriculture sa Cordillera Administrative Region. Magbabalik po ang programang Usapang Tol. Ang oras sa buong Pilipinas, ganap ng 6:49 ng umaga.
Mga balitang updated, mga isyong updated, mga komentaryong updated sa Usapang Tol. Kasama si Senator Tol, Senator Francis.